Alam mo bang may malalim na kasaysayan ang simpleng salitang po at opo? Hindi lang ito basta-basta paminsan-minsang gamit kapag kausap ang matatanda. Isa itong simbolo ng paggalang at may koneksyon ito sa hierarchy ng lipunan noong panahon pa ng ating mga ninuno. Bago pa man dumating ang mga Kastila, may sistema na ang ating mga ninuno ng pagkilala sa nakatatanda at makapangyarihan, mula sa datu, lakan at raji, hanggang sa mga magulang at nakakatanda sa pamilya. Sa katunayan, may mga salitang gaya ng ginoo, ginang, at giliw na ginagamit noon bilang pormal at magalang na paraan ng pakikipag-usap. Pero pagdating ng mga Kastila, lalong naging mahigpit ang pagkilala sa taas at ibaba sa lipunan. Ang paggamit ng po at opo ay lalo pang na-embed sa kultura bilang paraan ng pagpapakita ng pagtalima at respeto, lalo na sa simbahan, gobyerno at mga may kapangyarihan. Hanggang ngayon, dala-dala pa rin natin ito. Minsan nga, kahit hindi natin kaano-ano, basta nakatatanda o may autoridad, automatic na ang po at opo. Pero heto ang tanong, habang umuusad ang panahon, dapat pa rin ba nating panatilihin ang paggamit ng po at opo? O isa na lang ba itong kinaugalian na walang saysay kung hindi nauunawaan? Ang mahalaga, tandaan natin na ang respeto ay hindi lang nasusukat sa salita, kundi sa intensyon at pagkilos. Pero habang nabubuhay pa ang wikang Filipino, mahalaga rin na kilalanin at pahalagahan ang mga simpleng salitang gaya ng po at opo. Mga salitang may kasaysayan, kahulugan, at kaluluwa ng pagiging Pilipino.